Hi, good morning mga boss. Kariton Guy live here, no? Dito tayo sa streaming dito sa US, by the way. <laughs> Dito ako kasi nagpa-shop, no? Nagpa-shop. We have a schedule long weekend. So normally dito sa ano, dito sa US, kadalasan kasi ano kanang kung mga tag-as bakasyon ba, mahaba-haba yung ano natin, bakasyon. Yun, yung iba pumunta ng mga park, but kami, pamilya, punta kami ng ano, ng kadalasan mag-interstate. At ito yan, no? Ano ko yung ipa-service ko, guys. <laughs> So ito yon, ipa-service ko. So mag-ano kami, mag-interstate kami. Yeah, kailangan kasi ang kung malalayong biyahe kasi sa Pinas, nakapagbiyahe ako sa Luzon, meron, yung na-assign ako sa Manila, biyahe kami, you know. Yung malayo-malayo talaga, galing ano, galing GenSan, going to GenSan, going to Davao. Davao, nagbiya ano kami, via Buda, tapos Pailigan, isang ano yan eh, <laughs> isang yung sa Mindanao. <laughs> During those times, no, na trabaho natin sa Pilipinas, and I traveled the whole Philippines, mga projects, lahat-lahat. So, yun, ang kailangan talaga, di ba, is yung safety. <laughs> Aha, kumpara dito, ang biyahe dito is, biruin mo, minimum nila sa mga big highways, umabot pa na mga 80 miles, di ba? Pag mga free highway, mga 65 miles. I-times mo yan ng ano ha? I-times mo ng miles yan. So yung kilometer sa atin, aywan ko lang yung speed sa atin. Aabot ba ng ano, mga 100 something. Kasi kung i-convert mo yung mga 65 miles, mga siguro 80 plus, 80 plus.
Aha. Pero hindi yan ang topic ko. I-share ko lang yung kadalasan dito sa US, lahat-lahat. And for sure, sa iba ding lugar, nakapag OFW din ako. And yeah, yun naman talaga eh. Pag may mga bakasyon tayo, long vacation tayo, at least bigyan niyo ng sarili natin ng break. Hindi tayo masyadong magpa-stress out, no? Pero sa Pilipinas ngayon, yung mga kandidato natin, mga mambabatas natin, yung iba, stress out, lalo na yung tumatakbo sa barangay level, kasi, di ba? Tinitingnan nila eh, na magkano kayang ibigay. <laughs> Magkano yung ibigay ng ano, ng kanilang mga constituents. Yung iba naman na politician, magkano kaya ang ini-expect nilang ibigay sa kanilang mga kongresista, magkano yung aasa nila, magkano kaya yung i-promise nila sa mga tao. Kaya siguro, no? Kaya siguro tahimik itong ano, tahimik itong kongreso natin, tahimik itong mga mambabatas natin, di ba? For what? Bakit? Di ba? Nagtaka tayo eh. <laughs> Kasi nga, barangay election eh. Di ba? Ano kaya yung mga pangako nila? Di ba? Pangako ng mga mambabatas, kongresista natin, sa ating mga mayor. At ang mayor na naman, magkano kaya, ano kaya yung mga pangako nila sa kanilang mga barangay-barangay? At no wonder, bakit guys, hindi nagsalita itong mga mambabatas natin sa Senado, lahat-lahat, kailangan nila ng pondo. Kailangan nila ng pondo. Ang problema lang yan is, di ba? Parte ba yan sa ating buwis? Yung mga ganyan-ganyan?
At every year, for since birth siguro, nangyayari na yan. Natandaan nyo guys, during the time of Duterte, baka sabihin ninyo, oh, puro Duterte ka na lang. Di, sa kanya lang nangyayari. Sa kanya lang nangyayari. Di ba? Ipinagpaliban pa niya yung barangay election the same time. Barangay ba yun? Oh. Aside kasi sa malaki yung magasto or magasta, hindi rin masama rin eh. Like, ang country natin is nag-recover pa, recovering pa. Bakit? Yung sanang mga budget na binigay coming from our taxes, para sana sa mga projects yun, pero mabinbin na lang. Bakit? Para sa sarili nilang interest. Yung mga pangako nila sa kanilang mga kabaro, kapartido. Tapos yung ito namang mga barangay captain, mga konsihal, mga iski, umaasa din sa barangay captain. Yan nga eh, yan ang tawag natin chain of command. Chain of command, pero for how many years, no? Hindi na bigyang pansin na maraming anomalya, pinahintulutan na lang natin. Ang source ng income, galing sa pera natin, galing sa buwis ng bayan. Pero sa kanila, sila yung ano, sa kanila, parang sila yung Panginoon eh. Kasi coming from the iski, yung pinaka mababa iski, up to the, ano, to the barangay, to the konsihal, to the konsihal, to the barangay, to the barangay, to the mayor, to the mayor, to the congressman, congressman, to the senator, lahat-lahat na lang. Ito sila.
Yan ang mga cancer sa society natin. Yung cycle ba? Bago na namang maupo, of course. Kung bagong maupo, kaya nga kung kaninong administrasyon ka, sinusuportaan mo, while nandyan ka pa, hanggat sa maari, no? Kung ano yung mga biyaya, no? Ano mo talaga yan? I-keep mo talaga yan. Kahit galing pa na yan sa atin, galing pa sa mga tao, galing pa sa mga maralitang Pilipino, kasi bawat isa sa atin, nagbibigay tayo eh, kaparte tayo para sa ating progreso sana sa bayan eh. And because of this system, no? Pinahintulutan lang natin. Again, kung sino yung makaupo, kung merong mga chances, tingnan nyo ngayon, kini-question ng former president. Di ba, mga liquidation, hindi makapag-liquidate. Bakit? May umaasa eh. Umaasa yung mga mayors nila, oh, congressman, si ano, dehado tayo sa ganito nga distrito. Oh, kailangan ng ano ng barangay nito, no? No, malaki yung kabila. Nasa administrasyon tayo, hanapan mo naman ng paraan. Di ba? O kung hindi yan, oh, buti pa sa kabila. Ah, di ba? <laughs> Reenactment. <laughs> At ito yan, guys. Ito yan, harap-harapan. Yan ang nangyayari. <laughs> Of course, napipressure yung mayor. Bakit? Ang barangay kapitan naman, ilan yung cover niya na barangay. Mayor, kailangan eh. Kailangan natin ng mga pakulo, no? Mayor, kailangan natin ng ano, pwede siguro magpaliga tayo. Kailangan namin ng budget. Mayor, baka naman ano, mag-ano tayo, mag-hire tayo ng mga, 'di ba, sumasayaw sa ano, para at least naman malibang yung ano natin.
Mayor, ano, kailangan magpa-sponsor tayo sa ganito. <laughs> Rotten, rotten ba, no? Kanser sa lipunan. Di ba? At ito yan. Napansin natin, wala. Walang imik. Yung mga <laughs> mambabatas natin. Bakit? Mag-liquidate ka? Di ba? Barangay election? Mag-liquidate ka? Ikaw, may pangarap ka pang mag-extend for the next ano sad, next na election, di ba? Paano ka makapag-stay kung hindi ka masasabi tong corrupt? At ito yan. Di ba? Pero normal lang sa atin. Perang galing sa atin, pera ng kaban ng bayan, makikita mo lang yung mga politisya natin, every election lang. Di ba? Bakit? Yan tinatanggap natin na pera, aabot ba yan ng 6 <laughs> years? Pero gutom eh, yung tao eh. Para mawala yung gutom, ida-divert na lang natin, magpaliga, kasi mas mura pagliga eh. Di ba? Mas mura. Magpaano ng mga uniform, tapos nakabandera yung pangalan nila. At ito yan guys, sad to say, pero nangyayari yan. At ito yan ang pinapractice. I'm not saying all, pero ang sistema, no? Kaya nga hindi na tayo magpakabulag eh. Tahimik sila, yung mga mambabatas natin, kasi eleksyon. No? Eleksyon nga eh. Hindi ma-blame natin sila. Kasi yung mayor, yung barangay captain, yung mga konsihal, umaasa din eh. Di ba? Umaasa sa pondo. <laughs> Na yung pondo para sana sa atin.
Okay? Sabihin na, ano lang yan, si Kariton Guy, ay okay. At dito natin makikita, and this is the challenge for them. Kung hindi yan totoo, open book, liquidation, audit. Diba, hindi kami tatanggap ng certification lang eh. For justification lang. Dito, dito, doon, doon. Wala. Kailangan namin ng sumada. Kung sa Bisaya pa, no? Sumada ba? Kung saan, for what